Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope, Aquarius, para sa Enero dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng isang natatanging karanasan ng enerhiya na puno ng mga bagong pananaw at pagkakataon. Aquarius. Sa paggising mo sa umaga ng Enero dalawampu't walo, mararamdaman mong muling gumugulo ang mga damdamin sa iyong kalooban. Ito ang pamilyar na pakiramdam ng hindi pagkontento, ng paghahangad ng pagbabago, ng pagtulak upang mangyari ang mga bagay na hindi pa natutupad. Yakapin ang pakiramdam na ito dahil ito ang maghahatid sa iyo ng mga bagong karanasan at mga pananaw na magiging gabay sa iyong araw. Huwag matakot sa pagkakaroon ng ganitong uri ng damdamin, minsan, ang mga ito ay nagsisilbing senyales ng isang makulay at masining na hinaharap na nag-aantay sa iyo. Habang ang buwan ay dumadaan sa Capricorn, may mga sandali sa araw na ito kung saan mararamdaman mong magulo ang iyong mga iniisip at pakiramdam mo'y mahirap makuha ang tamang direksyon. Ang iyong isipan ay maaaring maguluhan o madistorbo ng mga ideya na hindi buo, at ang iyong mga pagpapasya ay maaaring mawalan ng kalinawan. Gayunpaman, ito ay isang pagkakataon upang maging mas mapanuri sa iyong mga hakbang at desisyon. Mahalaga na maglaan ka ng oras upang magmuni-muni, upang ilayo ang iyong sarili sa mga alon ng kalituhan, at mag-pokus sa kung anong tama at makatarungan. Ang mga ganitong sandali ay minsan ay nagsisilbing paalala na ang mundo ay puno ng mga hamon, ngunit ang pagiging flexible at bukas sa mga pagbabago ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa kabila ng mga hadlang. Minsan, sa mga ganitong pagkakataon, ikaw ay tinutulungan ng iyong mga prinsipyo at pangarap. Huwag magpadala sa mga nararamdamang kalituhan ng mga sandali. Bagkus, gamitin ito upang maging mas maligaya at bukas sa mga bagong posibilidad.
Sa mga pagkakataong ito, imbes na maging mahigpit sa iyong mga pananaw at mga ideya, magbigay daan sa mga bagong pananaw na magtutulungan upang baguhin ang iyong pangunawa. Naway magbigay ito sa iyo ng lakas na magpatuloy at patunayan sa iyong sarili na mayroong mga bagong pinto na magbubukas sa harap mo, basta't magbigay ka ng espasyo para sa pagbabago at positibong pananaw. Habang ikaw ay naglalakad sa mga gawain mo sa araw na ito, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang magmuni-muni at magsaya sa mga simpleng bagay. Ang kagalakan ay isang enerhiya na makapagpapaangat sa iyong pananaw sa buhay, at ito'y maaari mong maramdaman kahit sa pinakasimpleng mga bagay na ginagawa mo araw-araw. Kung itatabi mo ang iyong mga nakaraang sakit at magpapatawad, mapapansin mong nagiging magaan ang iyong kalooban. Breathe in the present moment. Sa bawat paghinga, magbigay pansin sa kung paano nagiging magaan at malaya ang iyong pakiramdam kapag iniiwasan mo ang mga negatibong saloobin at pinipili mong tanggapin ang kasalukuyan. Ang bawat bagong pagkakataon ay nagbibigay daan para sa mas magaan at mas maginhawang buhay. At mula dito, makikita mong nagiging maligaya ka sa bawat hakbang patungo sa mas maliwanag na hinaharap. Kapag ang iyong emosyon ay tumataas at nagiging mas matindi, maglaan ka ng sandali upang magsimula ng isang tahimik na pagmumuni-muni at makuha ang iyong kalinawan. Ang iyong likas na intuisyon ay matalim, at ito ang iyong magiging gabay sa pagharap sa mga alon ng kalituhan na maaari mong maranasan. Kapag ang iyong pakiramdam ay matindi at ang iyong desisyon ay nahihirapan, gamitin mo ang iyong intuition upang matutunan kung kailan ang tamang oras upang tumigil at mag-isip. Pumili ng mga hakbang na magdadala sa iyo patungo sa positibong resulta at kaligayahan. Kapag napili mong magpatawad sa mga nagdaang mga pagkakamali, mapapansin mong ang iyong espiritu ay magaan at handa na magpatuloy sa mga bagong pagkakataon. Huwag magpatalo sa mga takot na dulot ng mga negatibong karanasan. Sa halip, tumuon sa kung paano ka mag-move forward. Tulad ng araw ay lumalapit sa pagtatapos, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga natutunan mo mula sa mga hamon ng araw. Ang bawat hakbang, ang bawat hakbang na ginagawa mo ay nagsisilbing hakbang patungo sa mas maligaya at mas tagumpay na ikaw. Huwag kalimutan na ang tunay na kasiyahan ay hindi natatamo mula sa labas, kundi sa kung paano mo pinili na harapin ang iyong mga takot at magpatuloy sa iyong paglalakbay.
Ang bawat maliit na hakbang ay magdudulot ng pag-usbong ng bagong karanasan at magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Ang pag-aaral mula sa iyong mga pagkatalo at pagkakamali ay magsisilbing aral na maghuhubog sa iyo upang maging mas matatag sa mga susunod pang pagsubok. Huwag mawalan ng pag-asa, kundi patuloy na maglakbay sa iyong landas at tanggapin ang lahat ng mga hakbang patungo sa tagumpay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.